Panibagong pakikipagsabak na naman tayo. At dito may nakasuot na isda mga kapaders. Nasa ilalim. Nasa na kaya yun? Uy, naroon na. Nakalabas na pa rin sa kabila. Medyo malikot lang talaga mga kapaders. Bigan ito or matampusa. Malikot. Mm-hmm. Tinamaan din. Buena mano, bigan kaagad. Pambinta. Ayan mga kapaders, nagkalma ang dagat. Nakapaglay tayo ng lautan ngayon. Hanap tayo uling isda. At na ito sa butas, malaking kanuping. Mm-hmm. Pangalawang pana. Ayos na ito. Salamat ulit Lord na marami. Parehas pambinta kagad ating napana ngayon. Nagkalma rin ang dagat, kaya tayo nakapaglay ng lautan ngayon mga kapaders. Buti na lang dito, hindi malabo. At na ito pa, isdang may balbas. Mm-hmm. Sarmuliti ulit mga kapaders. Pang-ulam na lang ito bukas. Masarap itong pinirito. Dating ispat lang ito, aming pinagpapanaan, amin ang binalikan. At baka may mga bagong tabing isda. Hanap ulit tayo. Na ito, tunong, pangulam. Mm-hmm. Ayos na itong pandaradagdag. Pangulam bukas na umaga. Pirituhin bukas na umaga. Buti na lang at sa dagat ibinagyo, hindi sa kalupaan. Maraming nabasag na koral sa parting kawabawan. Gawa ng malaking alon. At naroon, kanuping, nakasuot sa binagong. Mm-hmm. Pandagdag pambinta ito. Baka ngayon tayo makadilin siya ng magaraganda. Doon din sana sa parting malapit. May isda din sana, kaya lang medyo malabo-labo pa. At naroon, ukos. Palayas na mga kapaders, meron tangay-tangay na isda. Wala na pati. Uy, na ito, huminto rin. Mm-hmm. Pangkalamares mga kapaders na naman, pangulam, sabawan. Ayun, yung kinakain na isda, patuna yan mga kapaders. Kung tawag sa amin ay hito sa dagat. Mantak rin yan makatinik, may mga tinik yan sa parting palikpikan. Kaya kung ingat lang kayo dyan mga kapaders. Hanap ulit tayo. At na ito, gangahin na naman, paksiwin.
Mm-hmm, gitik. Meron naman akong itong pang-ulam bukas na umaga. Ito ang isdang favorite kong pang-ulam. Sipsipin ang mata na naman. Mahal raw ito sa palengke, ang sabi ng iba. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang. Uy, na ito mga kapaders. Mm-hmm, balangitan or igat. Uy, naro na. Nakalabas mga kapaders. Ay, masama ang tama. Sigurado ka sa akin. Masarap yung gataan bukas na umaga. Papanain ko ulit mga kapaders. Taw, sala lamang hindi tinamaan. Ulitin ko mga kapaders. Mm-hmm, tinamaan din. Ay mga kapaders, uupakan na ni Kadawis Rico. Diyan sa parting ulo, yung patamaan. Napaganda ang tama sa unang pana ako. Tinamaan niya itong parting gitikan niya mga kapaders. Kaya nagparaikot-ikot palabas. Yan, sige, sa parting ulo. Yan. Ay mga kapaders. Pero tayo bukas gataan na naman. Balanghitan or bagabanot kung tawag sa amin. Awan ko lang sa inyo kung tawag nyo dito. Masarap ditong luto. Liputok lang sa gata mga kapaders. Kahit tatlong buo, okay na yun. Hanap na naman tayong isda. Naroon, bigan na naman. Mm-hmm, pandaradagdag. Kahit saan talaga mga kapaders, mabigan. Oh, may dahon pa ng talisay. Simutin ko nga yun. Ilagay ko sa akin lalagyan. Gawa pa yun ng Bagyong Kristine. Naghabagat kaya sa amin, kaya ang talsik ng mga basura sa dagat. Mm-hmm. Bigan ulit mga kapaders. Sige, kahit bigan, kahit anong isdain, pakita na kayo lahat. Pagpapanain ko lang kayo. Ayos na rin itong pagtsaga-tsagaan. Pwede na yung pambenta bukas. Dito sa butas, atin silipin. Parang may nakasuot ditong isda. Wala mga kapaders. Dito sa kabila, uy, naroon. Plangkitahan ko ng maganda. Mm-hmm, gitik ka dyan. Anong isdain kaya ito? Uy, lapu-lapu mga kapaders. May pang-ulam na naman tayong kauser. Or liglig, sigurado ko lang sa akin. Masarap na naman pang-ulam ko bukas na umaga. Lapu-lapu. Hanap ulit tayo. Dito sa koral, sa atin silipin. Naroon, isdang may balbas. Pasiguruhin ko. Mm-hmm, yari ka na dyan. Malaking isdang may balbas to mga kapaders. Timbungan. Diyan ko ulit petama sa parteng hasangan at para makadugo at para panghinain na naman kaagad. Hanap ulit tayo. Uy, kulambutan. Na ito mga kapaders. Ayut, mailap. Yun lang. Aba, kahit didilim ay mailap ang kulambutan na ito mga kapaders. Sundan ko ng langoy. Naro na, malayo na. Huminto man lamang. Yun, huminto rin mga kapaders. Nagmamalos-malos ng kulay. Panain ko na kagad. Ayut, yun lang. Uy, ayaw magpahuli mga kapaders. Naro na, malayo na naman. Bakit daw kaya ito mailap? Siguro, nakakita ito ibang paralangoy. Huminto ulit mga kapaders.
Mm-hmm, yun. Masama ang tama. Para rin nagitik mga kapaders. Hamal makakatakas pa. Buti at salamat Lord, nakakulambutan din. Makakawala pa. Hanapan natin at baka mayroong kasamahan pa yung kulambutan. Naroon, lapu-lapu. Kauser na naman. Mm-hmm. Pang-ulam na naman ito. Sweet and sour, masarap luto ito mga kapaders pag ito mga lapu-lapu. Ganitong isda ang gusto ng mga Chinese. Mga lapu-lapu. Uy, tulingan mga kapaders. Mm-hmm. Uy, nakabunot. Sayang. Ay, ito mga kapaders, bumalik. Ulitin ko uli. Tama, sala. Na ito na. Mm-hmm. Iba ito mga kapaders. Siguro ito yung kasamahan. Yung kayo na tinamaan sa may parteng palikpikan. Wala itong tama sa parteng palikpikan. Iba ito. Sayang yun. Nakabunot kaya mga kapaders. Ayan o, kaparaikot. Ganitong isda kaya, persado ito. Lalo sa mga parakawil. Ay, sobra ito. Isda na tuna ito kung tawag dito sa amin. Masarap itong ginataan or perito. Ayan, persado mga kapaders, matagal mamatay. Gagataan ko raw ito bukas na umaga. Masarap ito. Lalo pag may lara nakasama. Hanap ulit tayong isda ng mga pana. Naroon, timbungan, nakadapa sa corals. Mm-hmm, pandaradagdag. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord. At tagal man din ang dagat, nakapaglait tayo ng lautan. Makadilin siya rin. Hanap ulit tayong isda. At na ito pa, may nakatago. Timbungan na naman. Mm-hmm, gitik mga kapaders. Sentido ang tama. Isdang may bigyuti na naman. Pandaradagdag. Sobrang linaw ang dagat dito mga kapaders. Para ng kristal. Parang hindi nagbagyo. Hanap ulit tayong isda. Diyan sa unahan. Uy, na ito. Ihawin. Bibiya mga kapaders. Mm-hmm. Tuwa na naman bukas ang aking inakay. Meron man siyang ihawin. Ito sana ang masarap sa nilagang kanggos. Awan ko lang kung mayroon pa sa bahay. Hanapan natin uli at baka mayroon pang kasamahan yung bibiya. Dito sa butas, naroon may nakasuot. Taligbago mga kapaders. Mm-hmm. Buti tinablan, hindi dinuplasan. Hilahin ko na palabas. At para mailagay na sa ating lalagyan. Malapad na taligbago ito, walang kaasawa. Sigurado, balo na naman ito. Hanap na naman tayo. Uy, naroon mga kapaders, lumalangoy. Mm-hmm, gitik. Kunutin bukas. Orinis or dungis. Tapasan kung tawag sa amin dito sa isla mga kapaders. Maahon muna kami at makain, nakagutom na.
Na ito na mga kapaders, yung aming huli sa unang dive. Nakachamba man. Shout out muna tayo mga kapaders habang pumipili kami ng isda. Shout out nga pala mga kapaders kay Marklan Sumaong, Asni Julan, Ernie Barion, Ronald Buber at Malu. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo dyan. Shout po kay Jerry Suzara from Quezon City. Shout po kay Happy Birthday from Naawa, Misamis Oriental. Shout out rin kay Larski Hortelano. Shout nga pala kay Noel Padirigaw, Kapungpong Vlogs. Shout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo. Shout nga pala kay Virgilio Sapi from Tinambak, Binalay, CamSur, Bicol Region. Shout po sa iyo dyan. Shout nga pala kay Aljon Custodio from Bulacan, Meycauayan. Shout nga pala kay Idili Saguia. Shout po kay Dumigito Prado from Boracay. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat dyan. Shout nga pala kay Aliyah Mabahin Family, Lex T V Official. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat dyan. Shout nga pala kay Armando Jaques. Shout out rin po kay Flores Family from Dasmariñas, Cavite. Tantan Aquino, Joselito Taroyo. Shout nga pala kay Dan Gurubat from Valenzuela City. Shout out rin kay Jason Garciano from Tapilon, Daan, Bantayan, Cebu. Shout out po kay Filomeno Mariano. Shout din po mga kapaders kay Patrick Lopez from Tanauan City. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo dyan. Shout po kay Alexander Gabriel from Dagupan City, Pangasinan. Shout rin po mga kapaders kay Kusinerong Musikero Vlog from I B A Zambales. Shout out po kay Remer Javier from Cuenca, Batangas. Shout po kay P J Ramos from San Tomas, Batangas. Shout nga pala mga kapaders kay Sandy Makoy Renan at buong R M D team. Shout po sa inyo dyan mga kapaders. Shout nga pala mga kapaders kay Leo Eramos from Sharjah, U A E. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo dyan sa ibang bansa. Ingat po ikaw lagi dyan. Ito na aming huli sa unang dive mga kapaders. Ayos man, makadilin siya rin. Shout nga pala kay Minda Bironyo from Quezon Province. Shout out rin po mga kapaders kay Rap Angeles. Pati na rin kay Pau Pau from Samar. May isang dive pa kami.